Noong Enero siyete, twenty twenty-five, natupad ang nakakakilabot na prediksyon ng kilalang manghuhula na si Rudy Baldwin kung saan isang dambuhalang sunog ang sumiklab sa Palisades, Los Angeles. Ang La Wildfire ay kumitil ng thirty-five buhay, kabilang na ang mga matatandang hindi nakalikas sa oras. Ang sunog ay tumupok ng mahigit dalawampu't limang libong ektarya ng kagubatan at kabahayan, dahilan ng matinding takot at pagkawasak ng maraming pamilya. Sinabayan ito ng malalakas na hangin, kaya't mabilis na lumaganap ang apoy. Tanaw mula sa himpapawid ang mala-impyernong tanawin na makakapal na usok na halos natakpan ang kalangitan. Paano nga ba nahulaan ni Rudy Baldwin ang ganitong trahedya? At bakit sinasabing may kaugnayan ito sa pananampalataya o kakulangan nito sa lipunan? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Dalawang araw bago ang trahedya, ginanap ang eighty-second Annual Golden Globes Awards noong Enero singko, twenty twenty-five. Sa naturang okasyon, nagkaroon ng kontrobersyal na performance ang host na si Nikki Glaser. Sa kanyang parody na pinamagatang Popular, ginamit niya ang salitang Pope sa isang paraan na tila walang paggalang sa kabanalan ng posisyon nito. Sa kanyang mga pahayag, binigyang diin rin niya ang kawalan ng pasasalamat sa Diyos habang itinatampok ang kasikatan ng mga artista. Makikita sa video ng kanyang pagtatanghal ang pagtawa at palakpakan ng mga kilalang personalidad tulad nina Kim Kardashian at Mel Gibson. Subalit, ito'y nagdulot ng matinding galit mula sa mga Kristiyano na naniniwalang ang mga ganitong biro ay nagpapakita ng kawalang respeto sa pananampalataya. Ang ganitong aksyon, ayon sa ilan, ay maaaring nag-ugat sa lumalawak na pagiging walang pananampalataya sa lipunan. Maaari bang may koneksyon ito sa mga trahedyang gaya ng La Wildfire? Hindi bago sa Amerika ang mga kaganapang hayagang binabastos ang relihiyon. Sa SatanCon, halimbawa, ipinagdiriwang ang dyablo sa pinakamalaking pagtitipon ng mga satanista sa bansa. Kasama rin dito ang mga palabas na nagpapakita ng pari bilang lasengo o mga santo bilang katawa-tawang karakter. Ang mga ganitong kilos ay sinasabing nagpapakita ng lumalalang pagkawala ng respeto sa relihiyon. Dagdag pa rito, marami ring insidente ng vandalismo sa mga simbahan. May mga simbahan na pininturahan ng satanikong simbolo o sinunog ang mga krus nito. Dahil dito, maraming naniniwala na ang sunog sa La Wildfire ay hindi lamang isang natural na sakuna, kundi isang uri ng parusa mula sa Diyos. Totoo nga kaya ito?
Ang tanong na bumabagabag sa marami ay kung babala nga ba ito mula sa mas mataas na puwersa o simpleng pagkakataon lamang? Sa gitna ng trahedya, tumataas ang interes sa mga prediksyon ni Rudy Baldwin. Para sa ilan, ang sunog na ito ay paalala na huwag kalimutang bigyang halaga ang pananampalataya at kabanalan sa ating pang-araw-araw na buhay. Batay sa mga hula ni Rudy Baldwin, ang kidlat sa taong twenty twenty-five ay hindi pangkaraniwang kidlat na basta-basta nawawala agad matapos itong tumama. Sa halip, ito ay magdadala ng apoy na tila nag-iiwan ng marka na parang lubid ng apoy. Ang init nito ay napakalakas kaya't nagiging sanhi ng sunog sa mga lugar na tinatamaan nito. Isang halimbawa nito ang nangyari sa China, kung saan maraming bahay ang natupok matapos tamaan ng ganitong klase ng kidlat. Ang mga bubong ay agad na nagliyab at ang apoy ay mabilis na kumalat, dahilan para magdulot ng matinding takot sa mga residente. Hindi lamang sa China nagpakita ang ganitong uri ng kidlat. Ang pagtaas ng bilang ng sunog sa buong mundo ngayong taon ay itinuturo rin sa kakaibang kidlat na ito. Sinasabing ang tuyong dahon, damo, at iba pang madaling masunog na bagay ay nagiging dahilan ng mas malawak na sunog. Ayon kay Baldwin, ang ganitong kalagayan ay maaaring iwasan kung sisiguraduhing malinis ang paligid, lalo na sa mga lugar na madalas tamaan ng kidlat. Isa sa mga pinakatampok na halimbawa ng trahedyang dulot ng kalikasan ngayong taon ay ang wildfire sa Palisades, Los Angeles. Libo-libong ektarya ng kagubatan at kabahayan ang natupok na nagresulta sa pagkamatay ng thirty katao. Ang sunog na ito ay sinasabing nag-ugat mula sa matinding init na dala ng panahon at ang hindi maipaliwanag na kidlat. Habang patuloy ang mga ganitong trahedya, may mga grupo rin na nagbibigay pansin sa makabago at kritikal na pananaw. Isa na rito ang Satanic Temple. Bagamat hindi sila naniniwala sa totoong Satanas, ginagamit nila ang imahe nito bilang simbolo para ipaglaban ang mga isyung panlipunan. Nagsimula sila noong twenty thirteen at ilan sa kanilang mga layunin ay ang paghihiwalay ng simbahan at gobyerno, pagpapahalaga sa karapatan sa reproductive health, at pagtanggal ng pisikal na parusa sa mga paaralan. Ang kanilang mga hakbang ay layuning kwestiyonin ang tradisyonal na relihiyon at ang mga sistema na tingin nila'y hindi makatarungan. Ngunit, ang paggamit nila ng imahe ni Satanas ay nagdudulot ng kontrobersya, lalo na't may mga naniniwalang ito ay pag-atake sa pananampalataya. Sa kabila nito, hindi maikakaila na ang grupo ay may malalim na paninindigan sa mga isyu na kanilang ipinaglalaban.
Sa harap ng mga pangyayaring ito, mahirap iwasang maisip natin kung ang mga sakuna bang tulad ng mga sunog na ito sa Los Angeles ay bahagi ng babala ng kalikasan? O ito ba'y paalala para pag-isipan ang ating mga aksyon at pananaw bilang isang lipunan? Ang mga prediksyon ni Rudy Baldwin ay tila nagbibigay liwanag sa mga nagaganap na trahedya. Ngunit higit pa rito, ipinapaalala rin nito ang responsibilidad natin sa ating paligid. Ang hamon ngayon ay hindi lamang ang pagharap sa mga sakuna, kundi ang paggawa ng aksyon para maiwasan ito. Sapagkat sa dulo ng lahat, ang kalikasan ay laging magpapakita ng mga babala. Hindi lamang malawakang sunog ang binaalaan ni Rudy Baldwin sa kanyang mga premonisyon para sa taong twenty twenty-five. Isa rin sa mga ito ang pagtama ng matitinding buhawi, lindol at pagsabog ng bulkan o mga kalamidad na nagdudulot ng takot at pangamba sa buong mundo. Ngunit ano nga ba ang sinasabi ng mga babala ni Baldwin tungkol sa mga maaaring mangyari? Ayon kay Baldwin, ang taong twenty twenty-five ay magdadala ng mga hindi inaasahang buhawi na higit na mapaminsala kaysa sa karaniwan. Hindi na ito limitado sa panahon ng bagyo. Sa halip, ang mga buhawi ay maaaring tumama anumang oras. Ibinahagi niya na ang ganitong uri ng kalamidad ay may kakayahang buhatin hindi lamang ang mga bahay kundi pati ang malalaking bagay tulad ng mga sasakyan at baka. Paano kaya maghahanda ang mga tao kung ganito ang banta? Bukod dito, binigyang diin ni Baldwin na kayang buhatin ng mga buhawi ang mga tao, kaya't mahalaga ang pagiging alerto at handa sa anumang kalagayan ng panahon. Ang ganitong prediksyon ay nagpapaalala sa atin na mag-ingat at alamin ang tamang hakbang upang mapanatili ang kaligtasan. Isa pang nakababahalang prediksyon ni Baldwin ay ang muling pagputok ng Bulkang Taal. Ayon sa kanya, ito ang magiging pinakamalakas sa kasaysayan ngayon. Dagdag pa niya, matapos ang pagsabog, isang bagong isla naman ang lilitaw sa lugar ng Taal. Ang islang ito umano ay may espesyal na layunin bilang lugar ng panalangin, na tila nagdadala ng mensahe ng kabanalan mula sa kalikasan. Ang mga residente ng Batangas at karatig na lugar ay pinapayuhan na maghanda sa posibleng malawakang paglikas dulot ng pagbuga ng abo at lava ng bulkan. Ang pagsabog na ito ay inaasahang magdudulot ng malaking pinsala hindi lamang sa kabuhayan, kundi pati na rin sa kalusugan ng mga mamamayan. Hindi rin nakaligtas sa prediksyon ni Baldwin ang serye ng malalakas na lindol na tatama sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ayon sa kanya, ang Visayas at Mindanao ay hindi rin ligtas sa mga pagyanig na ito, na tila nagpapahiwatig ng paparating na ang The Big One o isang napakalakas na lindol na matagal nang inaasahan ng mga eksperto.
Binanggit niya na ang mga ganitong sakuna ay hudyat upang mas pagtuunan ng pansin ang paghahanda, mula sa tamang pagkakalagay ng mga gamit sa bahay hanggang sa pagkakaroon ng emergency kits. Ang pagiging handa ang susi upang mabawasan ang pinsalang maaaring idulot ng kalamidad. Ang trahedya sa California, kung saan libu-libong tahanan ang nasira at maraming buhay ang nawala, ay nagbukas ng usapan tungkol sa moralidad at pananampalataya. Marami ang nagtatanong kung ang mga ganitong sakuna ba ay natural na bahagi lamang ng kalikasan o paalala mula sa Diyos. Ayon sa ilang eksperto at relihiyosong grupo, ang mga sakuna tulad ng wildfire, buhawi, at iba pa ay tila nagiging simbolo ng galit ng kalikasan sa patuloy na kapabayaan at pagkakaligaw ng tao. Marami rin ang nagsasabing ang moralidad ng mga tao tulad ng pambabastos sa Diyos at simbahan ay maaaring nagdadala ng negatibong enerhiya sa lipunan. Sa huli, binigyang diin ni Rudy Baldwin na ang pananampalataya at paghahanda ang pinakamainam na panlaban sa mga hamon ng kalikasan. Ang mga sakuna ay tila isang paalala na alagaan hindi lamang ang ating kapaligiran, kundi pati ang ating pananampalataya. Sa harap ng mga prediksyon na ito, sapat na ba ang ginagawa ng sangkatauhan upang mapanatili ang kaligtasan? O kailangan pa nating pag-isipan ang ating mga aksyon? Mahalaga na patuloy tayong maghanda at manatiling alerto, sapagkat hindi natin alam kung kailan tatama ang mga ganitong sakuna. Ano ang opinyon mo sa mga babala ni Rudy Baldwin? Huwag kalimutang ibahagi ang iyong pananaw sa comment section down below. At mag-ingat lagi!